Pabili. Dalawang patis toyo suka. What? What the dalawang patis toyo suka. Kalamansi.
Paminta, sibuyas, bawang, betchin, isang boteng gin, isang porsyong puti, sa Lunes babayaran.
362 saka 572. Saka 572 be. Ito na yan. Kulang pa. Ginawa pa akong taga-packaging nitong mga to. <laughs> Uy! Ang luwag.
Ikaw ah, di mo dinadama yung chika ah.
Hello, ma'am.
Hello, good afternoon.
Good afternoon, ma'am. Saan po kayo banda dito, ma'am? Grab po, ma'am. Grab.
Oh?
Grab.
Asan po sila? Asan?
Dito, ma'am, sa may pataas, ma'am.
Andito lang po sa may, ano, sa may BJS po.
Saan, ma'am? Di ko kasi alam to eh.
Sa may BJS lang po, sa may, ano, entrance po ng Rebuild.
Grab, ma'am, grab.
Opo, McDo.
Okay.
Hindi nga.
Melissa. 36, ano to? 3 3692. Tama. Tama, no? May drinks kayo, no?
Opo.
458, ma'am.
Pwede ka ba?
Si auntie.
Sure.
Nakasi ano?
458 po.
Po?
458.
Kaya ate?
458.
Bakit 458? Kuya, parang mali. Kuya, parang mali. 200 something lang po yung...
458 collect cash, ma'am.
Ha?
458.
Parang mali, kuya. Teka lang. Check ko nga yung bag ng cellphone ko ba po?
362, di ba, ma'am, order nyo?
Texan po ba to?
Ha?
Texan to?
Texon.
Lucia.
Melissa. Kayo ba Melissa?
Ha?
Kayo ba yung Melissa?
Hindi.
Ah, dito sa inyo. <laughs> Hindi sa inyo. Hindi dito yung Melissa. Dito kasi nakapin eh. Meron pa ba kayong deliver din, ma'am? McDo? Ah, baka hindi sa inyo to. Bayad po, ma'am. Tama po ba? Kasi tinawagan ko eh. Dito to. Sa Ray Building eh. Grado kay ma'am?
Oo.
Saan to?
Ikaw sa ibang pangalan. Lucia to, Lucia. Hindi Melissa.
Hindi sa inyo nga ito, ma'am. Hello, ma'am? Hello po. Saan po kayo? Hello, ma'am. Saan po kayo dito, ma'am? Dito ako sa may pangat eh.
Ito po, sa labas. Ayun yun.
Sa labas? Saan kayo dito, ma'am? Sa may Rayville lang kayo mismo? Mali pa. <laughs> Panda pala sa inyo, ma'am eh. Hindi grab eh.
Ang galing mo, Andoy! Ang galing! <laughs>